Ang plano ng Diyos, si Ana ay isang dalagang nangangarap maging guro. Lumaki siya sa isang mahirap na pamilya sa probinsya. Kahit na kulang sila sa pera, masipag siyang mag-aral at umaasa na balang araw ay matutupad ang kanyang pangarap. Ngunit dumating ang unos, namatay ang kanyang ama, at napilitan siyang huminto sa pag-aaral upang tumulong sa kanyang ina. Halos mawalan na siya ng pag-asa. Isang araw, habang naglilinis siya ng simbahan, binigyan siya ng pari ng isang maliit na sobra. Sa loob nito ay may sulat at kaunting pera. Ang sulat ay nagsasabing, "Huwag kang mawala ng pag-asa, may magandang plano ang Diyos para sa iyo." Jeremias Kapitulo twenty-nine versikulo onse. Lumuha si Ana at nakadama muli ng pag-asa. Ginamit niya ang kaunting perang iyon upang makapagsimula muli. Nag-working student siya at nagpatuloy sa pag-aaral. Makalipas ang ilang taon, nagtapos si Ana bilang isang guro at bumalik sa kanilang baryo upang magturo. Naging inspirasyon siya sa maraming kabataan. Aral, maaaring hindi agad natin makita ang kabuuan ng plano ng Diyos, pero ang kanyang mga layunin ay laging para sa ating kabutihan. Magtiwala at maghintay, dahil ang kanyang oras ay laging tama. Kung ikaw man ay nasa gitna ng pagsubok ngayon, huwag kang mawala ng pag-asa. Ipanalangin mo sa Diyos ang iyong mga pangarap at hayaang siya ang magturo ng tamang daan. Ibahagi ang kwento nito upang magbigay ng pag-asa sa iba. May magandang plano ang Diyos para sa iyo at para sa ating lahat. Follow and share.